Ano nga po? Birthday Brand Swap nga po. Bear Swap. Happy birthday to Tapos you. Na Tapos na? Hindi pa. Mamaya pa matatapos yun. Mamaya ang 11.59. Bakit Bear Brand Swap bibili mo? Kayo mo. Binibidyo ang kita. Bear Brand Swap. Tsaka po isa. Magkano po yung lighter? Lighter? Okay. 15. Ano isa? Anong kulay gusto mo? Pink, blue, green. Pink. Babae po ako. Ito po. po 'yung Ano po po? Wala na po. Bali 28. 10 28. Ay galing. Salamat.